Hi, hello guys! Welcome to mayles_vlog channel. For today's video, ayan, naglalakad po ang inyong kasisilabs papuntang Novaliches Cemetery dahil November one, twenty twenty-five today, araw, uh, undas.
Dami dito lagi tao. Mapa weekend, weekdays, dun sa baba. Hindi maubusan ng tao dito. Lalo na pag may okasyon, mas lalong dami. Pang short. Hindi rin mura kasi, pero hindi sulit. Puro sabaw yung lugaw nila. Ayun, kakaiba oh, banana may orange. Yeah, boy. Dito tayo ulit dadaan mamaya pa, di ba? Dito ako mag-withdraw. Wala akong kaltas dito eh, B P I. Ayan oh, yung A T M na euro. And safe floor. Lakad-lakad patungo sa patio. Damo tao. Undas. Yan, o, dami. May sunog dito kahapon pa eh. Oo. Oh, dito lagi may sunog. Lagi dyan. Ganda ng view. Ang ganda ng motor ni Kuya. Ah, bukas pala tong B P I. Akala ko sarado. Dapat pala dyan na lang ako nagkuha ng A T M. Kasi video mo. Oh, forty. Ay, ganda ng black. Muna natin. Oh, may ano, oh, Trinity. Ikit kasi. Oo nga. Bulaklak na. Ang kutsara ng eighty pesos.
Kaya nga eh. Kaya nga. Hinati nga ka namin.
Oh, tao. Thank you. Sino si Alfred Vargas? Pa, pamaypay, Alfred. <laughs> Si Alfred Vargas. Pamaypay. At dito na po tayo sa cemetery. Visit sa kay Nanay Linda. Ayan.
Ang ganda ng aso. Ano to? Free or... Ah, okay. one fifty. Sarap yan pa. Oo. Bili tayo. Sige. Bili tayo pagbalik. Sige. Saan na yun pa, banda? Ah, doon pa sa dulo. Dami na. Doon pa sa dulo? Ayan na. Ayan. Nanay Linda. Hello. Ano to? Ah, ba't may ano dyan? Hmm. Pumunta na siguro sila dito ay oh. Dalawa na ilagay.
Dumaan sila naglinis. Pinalinisan sa ano.
Hmm, nilagyan ng kulay ano na nga. Pintura.
Pinalinisan sa bantay.
Hmm. Isa pa.